Sino dyan?
Yan guys, mga idol, nag-aaway sila. Foreigner. Ayan yan.
Ah, puro, puro net.
Pares foreigner nag-aaway, idol. Dito sa General Luna Makati. Poblacion. Ayan o.
One fuck up, yeah, let's have fun. Motherfucker.
Mga, mga kupal yung mga tao dyan.
I will blow your club up. Boom, boom,
Bakit ano nangyari?
Tama ba yun? Nakatable kami, aalisin kami dyan. Dalawang beses yun, dalawang beses. Tapos, yung po kiningi ng manager nila kung sino man yung mataas sa kanila, binunggo ako.
Pigs.
Tama ba yun?
They're pigs in Tondo. They should blow the club up.
Alam mo, te, walang mangyayari yan, te, kung dito kayo magko-complain.
Yeah,
Huwag kayo mag-complain.
Hindi, mga kupal yun sila eh. Mga kupal.
Kaya nga eh, walang, walang mangyayari dyan.
They punched the girl.
Kahit trabaho nila yan eh.
Complain nyo yan.
Nagbabayad kami. Nagbabayad kami ng alak.
Trabaho nila yan. Kahit murahin nila ng murahin dyan.
Saan sila, mag- saan kami mag-complain?
Complain kayo sa pulis.
Mm.
Sa pulis kayo mag-ano.
Army yan, army yan, army yan para gagugaguin nila dito.
Rights yun yan, te. Kaya nga sinasabihan kayo, rights yun yan. Mag-complain kayo sa pulis.
Para ma para ma para puntahan yan.
Army sa pinatumba?
Huwag na kayong mag-iskandalo dyan.
Ha?
Mababaliktad pa kayo dyan eh.
Army sa pinatumba, kuya?
I will fucking blow that club up.
Galit na galit to. We're just complain. We're just complain. Saan yung police station, kuya?
Hurry up.
Diyan lang sa unahan, no?
We're gonna go there. We're gonna go there. Animal!
Tigilan mo na yan.
Animal, <laughs> animal, nagtagalog, animal. <laughs> Nagtagalog na, animal.
Mabubugbog lang yan dyan.
Ayan o.
Bouncer yan, walang mangyayari yan.
Mabubugbog lang yan dyan.
Kahit anong pwede ko dito.
Kasi nangyari daw, pinakailaman yung table mga idol. Ayan. Nagkagulo-gulo na dito sa Royal Club mga idol.
Vargas, ang labo naman ng camera.
Ayan na, nakikita nyo yan. Yan yung mga yan. Mga
Putay na wag kayo, sige, nagbibideo nga ako, nangingilam kayo, mga putang ina nyo eh.
mga manananggal. <laughs> Ayan, mga manananggal.
Video ka ng video yan, mamaya makita ng Royal Club yan. Management naman makalaban mo dyan. Yung account mo naman na ginagamit mo, sayo-sayo pa naman yan.
Ayan na, ayan na, ayan na, nagbubugbugan na mga idol.
Mababanatan to.
Ayan o.
Mababanatan to.
Ayan, yan, yan, yan.
Mababanatan to.
Ayan, yan, yan.
Mababanatan.
Tagal, puro forma eh.
Ayan, nagagalit yan ang naglalakad. Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Yan, sirain mo yung kotse.
Influensya na kasi ng alak yan eh.
Ang kalaban niya dyan for, ano, mga idol, ay foreigner din.
Hindi naman maiiwasan yung mga ganyan eh.
Ay, baby!
Mangyayari dyan, distracting yan.
Ayan.
Distract yung mga customer dyan. Mangyayari mo.
Tangina mo, tatangay ko yung shota mo.
Oo, babalik na naman yan. Oo.
Ayan, yan. Oh, ayan, yan, yan, yan. Ang kalaban niya na naman yung bouncer, mga idol. Bouncer naman ang target.
Bouncer naman talaga sasalo dyan.
Hindi papatulan ng bouncer yan kasi nakainom yan. Ah, puta yun ah.
Dapat may nagsasalita yan.
Ayan.
Jackpot, si Otoy.
Ayan oh. Hindi, hindi siya pinapatulan ng bouncer. Ayan.
Pag mo kasi ibulong, binubulong mo lang eh.